Magandang hapon ulit mga kabukid. Magtatanim na tayo ng ating mga sili. Malalaki na nga yung ating mga sili dahil na-delay yung ating pagtatanim dahil medyo nabisi tayo nitong mga nakaraang araw. Alam nyo ba mga kabukid na yung sili is puno ng vitamin A at saka C. Tapos may folic acid tsaka potassium. At isa rin siyang fiber, no? Pampalinis ng ating mga tiyan, mga toxins para lumabas. At nakakapagpababa daw siya ng blood sugar. So maiwasan natin yung diabetes. Ang dami palang benepisyo ng sili, no? Dito nga rin ulit tayo magtatanim, no? Yung tinaniman natin dati. Tatanggalin lang natin yung mga namatay na tsaka yung hindi na masyadong namumunga. Tapos may mga stick kasi ito na kawayan. So tatanggalin natin kasi mag-grass cutter tayo para hindi tamaan ng grass cutter yung mga stick. So pagkatapos ko nga maglinis, i-grass cutter ko na kasi para matapos na natin maitanim. No? Medyo marami kasi yung itatanim natin. Isang tray yan. Yung kalahati, yung panigang na sili. Tapos yung kalahati naman yung maanghang na labuyo. Kaya ako nga pala naisipang magtanim ng sili kasi sabi nila pag mga ganitong panahon daw na nag-uulan, mahirap daw yung sili, no? Kumbaga in demand siya. Siyempre hindi lang tayo nagtatanim para sa konsumo natin, no? Kasi may mga pangangailangan tayo na kailangan nating bilhin. So kailangan nating makabenta para meron tayong panggastos at pambili ng kung ano-anong mga pangangailangan pa natin, no? Kasi wala naman tayong ibang pagkukunan, no? Wala naman tayong income, wala tayong trabaho, dito lang tayo sa bukid. So gagawa tayo ng paraan para kumita kahit papano. Pero hindi tayo nai-stress at napipresyo. Kasi dito sa bukid, halos libre naman na lahat eh. Wala kang babayarang kuryente, tubig, tapos yung mga pagkain, nandyan lang, sariwa. Basta hindi ka lang maarte at pasosyal, hindi ka magugutom sa bukid, lalo't masipag ka magtanim-tanim, mag-alaga. Dito nga sa area na to, medyo mataba yung lupa kasi yung mga nakaraang tinanim natin, hitik talaga sa bunga, malalaki yung bunga nila, tsaka magaganda, malulusog. So pagkatapos nga nating malinisan, hinukay ko na yung mga butas na pagtataniman natin. Ang dami kasing mga gawain dito sa bukid kaya gusto ko sana matapos sila ngayong araw. Marami pa kasi akong gustong itanim na gulay dito. Tapos gagawa pa kami ng balag. Tapos yung fish pan natin, gusto ko sana lagyan ng tubig tsaka manghuli ng isda sa ilog na ilalagay din natin. Yung mga tinanim ko kasing mga patola tsaka sigarilyas, walang mga balag. Nilagay ko lang sila sa puno ng malunggay pansamantala pero dapat nun magawa natin ng ibang balag pa. Dito sa bukid, hindi talaga nauubusan ng mga gagawin. Ang kagandahan nga lang, kahit pagod ka, nai-enjoy mo kasi yung paligid, nakaka-relax yung tanawin, presko yung hangin, hindi ka nai-stress kumbaga kahit pagod ka. Kasi yung pagod, pagkaligo mo ng hapon, wala na yan eh. Tsaka ang kagandahan dito sa bukid, hawak natin yung oras natin. Nasa sa atin na lang kung paano natin gagamitin. Kung hihilata lang tayo, di magugutom tayo. Dito sa bukid, bawal ka talaga tamarin kasi wala kang kakainin. Anytime naman pwede tayong magpahinga kung sakaling pagod na tayo. Tapos pag okay na tayo, balik na ulit tayo sa trabaho. Kasi para sa atin din naman yan, tayo naman na makikinabang ng mga ginagawa natin. Napatunayan ko talaga na pag tumira ka sa bukid, magugutom ka pag tamad ka. Pero pag masipag ka, talagang sagana ka sa mga pagkain. Mga prutas, gulay, itlog.
Tsaka karne ng manok at bibe. Tapos kaya rin kami naghukay ng fish pan para pati yung isda makakalibre na tayo, no? Buti nga may nakuha tayong import galing pa ng Samar, isang waray nun na sanay sa bukid talaga, masipag at malakas. Pinakikilala ko nga pala sa inyong lahat si Victor Magtanggol. <laughs> Sanay na sanay kasi yan sa mga gawaing bukid, yung pagtatanim, tapos sanay siya sa pag-aalaga ng manok. Nagtrabaho din yan sa farm kaya siya yung kinuha ko. Sa dami rin kasi ng trabaho dito, di natin kakayanin kung mag-isa lang tayo. Lalo ang dami ko pang gustong gawin dito sa bukid. Tulad ngayon, hapon na naman, di pa natin natatapos yung ating mga sili. May mga ilang piraso pang natitira, siguro bukas na lang natin itatanim yon. Kung wala tayong kasama, lalo tayong matatagalan. At salamat na lang, meron tayong grass cutter na mabilis yung ating paglilinis at pagdadamo. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa asawa ko at bumili siya ng grass cutter. Kaya naman dahil dyan, shoutout sa asawa ko. Kung nasaan ka man, lagi kang mag-iingat kasi mamahalin pa kita ng matagal. <laughs> And speaking of shoutout, shoutout nga pala sa kabukid nating si Ryan Mendoza ng Oriental Mindoro. Salamat po sa panonood, kabukid. And so, balik na tayo sa ating mga sili. Ayan nga, diniligan ko na yung mga naitanim natin. Tapos yung iba, siguro bukas na lang kasi hapon na at maya-maya lang madilim na yan. Siguro masarap niyan, magkape muna tayo. Sabi ko nga kay Vic, bilisan mo na yan at tatagay na tayo. <laughs> Tatagay na tayo na nakatasa. Yung matamis-tamis na <laughs> kape. Tapos pulutan namin kamote. Kinabukasan nga, inagahan ko yung punta sa bukid. Pero pupurgahin muna natin si Baby Kidlat kasi masyado na siyang malikot at magala na siya sa bukid. Tinimbang ko nga muna siya para malaman natin kung ilang ml yung ipapainom natin na pamurga sa kanya. Tingnan nyo naman mga kabukid kung gaano yung kalikot. Andyan na agad siya sa lupa. Pinagalitan ko nga si Amihan kasi kung saan saan niya dinadala si Kidlat. At ikaw naman bata ka, napakapasaway mo. Bakit ka naglalaro doon sa, sa lupa, ah? Halika, pupurgahin kita para may protection ka sa mga bulats. Ayaw mo pang umanga, ah. Ang sarap to, baby. Ano to, gatas. <laughs> Alam niya ata. Ayaw niya lunukin. Nga nga na, baby. Bibigyan kitang candy mamaya, ha? So, ayan. Nabola natin yung baby Kidlat. Ayan, after nga natin mapainom ng pamurgay si baby, itatanim na natin yung ating mga natirang sili. Konti na lang naman to, siguro nasa 30 pieces na lang itong ating itatanim. Dito ko na nga sa pagitan ng kamote tsaka saging naisipang itanim yung mga natitira nating mga sili kasi dito sa area na to, medyo mataba rin yung lupa dito. Ito nga pala yung mga kamote na puti na tinatalbosan natin dati, yung puti yung laman. Naglipat kami kasi hinarvest na namin yung mga una kasi ang tagal na nun. Kaya wala kaming nakuhang laman, halos lusaw na yung mga laman dahil sobrang tagal na siguro. Tapos dahil sa laging basa, tsaka napakakapal na ng damo dun sa area na yon. Tapos yung area na yon, ang tinanim namin naman na kamote, yung kulay Dilaw yung laman. Puti rin yung balat pero pag binuksan mo yung loob, kulay dilaw talaga yung laman niya. Napakatamis po ng kamote na yun, napakasarap. Kaya nanghihinayang talaga kami na hindi namin masyadong napakinabangan dahil sa busy rin kami masyado. Hindi ako nakapag-harvest dahil mag-isa lang ako dati dito sa bukid. Kaya sabi ko pagdating ng 3 buwan, kailangan na nating ma-harvest yung kamote na tinanim namin na bago. Kasi nasasayang lang yung pagod natin pag ganun, di ba? Itatanim natin, didiligan, gagambulan, lalagyan ng pataba, tapos hindi naman natin mapapakinabangan. Kaya sabi ko sa susunod, kailangan nating ma-harvest talaga sa panahon ng harvest. So ayan mga kabukid, naitanim na natin yung mga natitira nating mga punla. Diniligan ko na nga sila at nagmamadali ako ngayon kasi balak ko rin i-pruning yung mga talong natin para magbunga ulit sila ng marami. Sabi kasi ng iba, pag matanda na yung talong at mahaba na yung kanyang mga sanga tapos hindi na masyadong namumunga, puputulin daw yun para mag-umpisa ulit siya. Kumbaga magsasanga ulit tapos mamumulaklak na naman. So pagkatapos ko nga magdilig, nakaramdam ako ng gutom kaya nagmerienda muna ako ng aratilis. Hindi ko nga napansin yung oras, alas 11 na pala, kaya kailangan na natin mag-prepare ng ating tanghalian. May binili nga akong baboy at balak kong isinigang para makahigop naman tayo ng mainit na sabaw. Naisalang ko na nga yung baboy at habang pinapalambot ko namitas nga ako ng ilang gulay dito na pwede nating ilagay sa ating sinigang. Sayang yung bunga ng okra natin, matatanda na, hindi na pwede. Kaya talong na lang siguro tsaka kangkong, maraming kangkong dito, yun na lang ilalagay natin. Masarap yung sinigang kung maraming gulay. Gusto ko nga sana kung may gabi o kaya may labanos. Nilalagyan ko yan ng labanos tsaka puso ng saging kung meron sana. Kaso ito lang yung mga gulay natin dito sa bukid kaya pagtsatsagaan na natin mga to. Nilagay ko na nga agad yung mga nakuha nating gulay kasi malambot na yung karne. Tsaka medyo gutom na tayo. Tapos kumuha na rin ako ng sili dito para mas masarap yung ating sabaw, may konting anghang. At pagkahugas ko nga, nilagay ko na agad para maluto na at maya-maya lang ikakain na tayo. Hindi ko alam pero feeling ko dito sa bukid yung mga pagkain, yung pagmasarap, lalong sumasarap pag sa bukid ka kumain. Ewan ko ba kung bakit gano'n. So ito na nga yung ating sinigang, luto na. Kaya kakain na tayo, magpe-prepare na tayo. Siyempre kailangan natin yan ng sili para mas matindi yung ating lantakan. So ayan, kumuha na po kayo ng plato nyo mga kabukid at kakain na tayo habang mainit pa yung ating sinigang. Eto nga, dito kami sa ilalim ng aratilis kumain para presko tsaka maganda yung tanawin dito. Dati kasi pinapangarap ko lang yung ganitong buhay pero ngayon nandito na, di ba? Walang imposible. Dati pag nanonood ako ng mga ganitong mga video, napapasana all na lang talaga ako eh. Ang sarap kasi sa pakiramdam na close to healthy nature ka, di ba? Yung malayo ka sa pollution, sa stress, tapos may mga kasama kang mga alaga mo dito sa bukid, mga pananim, di ba? Ano pang hihilingin mo, halos kumpleto na. Tapos pagkatapos mo kumain, siyempre siesta na yan sa ilalim ng puno, may duyan ka dyan o papag. Ay nako, yung bang makakaidlip ka ng konti para maka-recharge, para maya-maya makagawa ka ulit ng mga task mo.
At pagkagising ko nga, pinitas ko na yung mga natitirang bunga ng ating talong kasi sayang din naman, no? Bago natin sila ipopruning para magsanga ulit sila ng panibago tsaka mamunga habang inaantay natin yung mga bago nating tanim na mga talong. Nagulat nga ako, ang dami pa palang bunga sa ilalim kasi natatakpan lang ng damo, kaya sabi ko sasabayan na natin to ng grass cutter para luminis tsaka gumanda. Pinitas ko na nga halos lahat ng bunga niya kahit yung medyo maliit pa, basta hindi mapait, yung kasarapan lang siya pag nilaga mo, manamis-namis. At maya-maya nga nung napitas ko na yung mga bunga, pinutol ko na yung mga sangang mahaba at saka yung matanda na na hindi na masyadong nagbubunga. At iniwan ko nga yung mga ibang sanga na bagong sibol pa lang, tapos may mga bulaklak. May mga talong pa nga tayo sa kabila, may isang linya pa sa tabi ng mga kamote. So doon muna tayo mag-harvest sa susunod na mga araw. Hindi muna natin ipopruning yun kasi mas bata pa yun. Bagong tanim ko lang yun, mga ilang buwan pa lang yun. Ang dami ko pang nakuhang mga bunga dito sa ilalim. Nung nalinisan, lumitaw yung ibang bunga na di natin nakita kanina. Ang kapal kasi ng damo, sobrang bilis lumaki pag nag-uulan. Halos 2 linggo lang yung pagitan ng pag-grass cutter namin, makapal na ulit. Nakakatakot naman kasi kung hahayaan lang siya. Kasi nung isang araw nakakita ako ng rat snake, ang laki doon sa itlogan ng manok. Tapos si Vic nung nakaraang linggo, nakakita rin ng cobra, nakaakyat doon sa maliit na mangga namin. Kaya dapat talaga ma-maintain yung nalilinisan lagi, napuputulan yung damo. Nakakapagod nga lang at saka medyo magastos, pero di naman natin pwedeng hayaan lang kasi delikado. Nagpahinga muna si Lolo mga kabukid. Pagbigyan muna natin, medyo napagod siya tsaka maaga pa dyan kaya kayang-kaya tapusin yung trabaho. Unawain na lang natin si Lolo, medyo mahina na yung mga tuhod kaya madaling mapagod. Pero maya-maya lang yan, babanat na yan eh. Lalo't may camera, alam niyang may camera kaya hindi yan magtatagal sa upuan yan. Oh, tingnan nyo, oh, di ba? Yung mga ganyang edad kasi mga kabukid, lakas na lang ng loob ang umaandar dyan, pero lakas ng tuhod, wala na yan. Kung makikita nyo yung mga cabinet niyan, wala na yan pabango. Puro Efficascent na, mga kating ko, ganyan makikita yun sa cabinet nila. So yun mga kabukid, pagkatapos ko nga malinisan yung ating talong, eh, sinunod ko na rin tong ating dalawang okra na natitira. Marami to nung tag-araw pero ewan ko bakit nagkamatayan. Tapos hindi sila namunga ng maayos. Tapos dinamay ko na rin yung papaya na malapit dito at yung isa naman na namumulaklak lang, lalaki yon, pinutol ko na rin. So hanggang dito na lang po mga kabukid. Maraming salamat sa panonood sa kwento na naman ni Lolo. Asahan ko po kayo ulit sa susunod na kwentuhan. Ingat po tayo palagi. God bless us all.